Ang kinaroroonan ng isang lugar o bansa ay maaaring matukoy sa pamamagitan ng tiyak na lokasyon. Mahalagang malaman mo ito dahil kabilang ka sa mga naninirahan sa isang bansa. Malaki ang maitutulong ng paggamit ng mapa at globo sa gawaing ito, lalo na ang kaalaman sa mga kathang-guhit. Sa pagtukoy ng lokasyon o kinalalagyan ng isang bansa, makatutulong ang kaalaman sa absolute o tiyak na lokasyon. Ito ay ang lokasyon ng isang lugar na mahahanap sa mapa sa pamamagitan ng pagtukoy sa eksaktong kinalalagyan nito. Malaki ang maitutulong ng paggamit ng mapa at globo sa pagtukoy ng tiyak na lokasyon. Mahalagang magkaroon ng kaalaman sa mga guhit na matatagpuan sa globo at mapa sa pagtukoy ng tiyak o absolute na lokasyon ng isang lugar o bansa. Sa tulong ng mga kathang-guhit, masusukat ang mga degree ng latitude at longitude na tutukoy sa tiyak na lokasyon ng isang lugar. Ang mapa ay patag na representasyon ng mundo. Malaki ang naitutulong ng paggamit nito sa pagtukoy ng tiyak na lokasyon ng isang lugar. Ang globo ay isang hugis espero na modelo ng mundo na may mga kathang-guhit na ginagamit upang matukoy ang lokasyon ng isang bansa. Sa pamamagitan nito ay malalaman din ang mga anyo, hugis at lawak ng mga kontinente, karagatan at bansa sa mundo. Mga kathang-guhit sa globo. Ecuador. Ang Ecuador ay kathang-guhit na humahati ng pahalang sa globo sa dalawang hemispero o hating globo. Ang bahagi ng globo mula sa Ecuador patungong hilaga ay tinatawag na hilagang hemispero o hating globo. Ang bahagi naman mula sa Ecuador patungong timog ay tinatawag na timog hemispero. Ang pulo. Tinatawag na pulo ang pinakahilaga at pinakatimog na bahagi ng globo. Ang hilagang pulo ang pinakahilagang lugar sa globo sa itaas ng Ecuador. Samantala, ang timog pulo ang pinakatimog na lugar sa ibaba ng Ecuador.
Prime Meridian. Ang Prime Meridian ay ang katangguhit na humahati sa mundo sa silangang hemispero at kanlurang hemispero na dumadaan sa Greenwich, England. Ang bahagi ng globo mula sa Prime Meridian patungo sa silangan ay tinatawag na silangang hemispero, at ang bahaging patungo sa kanluran ay tinatawag na kanlurang hemispero. Latitude. Ang mga katangguhit na pahalang nakahanay ng Ecuador na nagmumula sa silangan papuntang kanluran ay tinatawag na mga guhit latitude o parallel lines. Ang latitude ay ang distansya ng mga lugar sa hilaga at timog mula sa Ecuador. Ito ay nagpapakita ng lokasyon ng isang lugar sa itaas o ibaba ng Ecuador gamit ang mga sukat na 0 degree mula sa Ecuador hanggang 90 degree sa hilaga o timog pulo. Tandaan na kapag tinutukoy ang degree ng latitude ng isang lugar, kailangan din sabihin kung ito ay nasa hilaga o timog. Mula sa larawan, ang Pilipinas ay matatagpuan sa humigit kumulang 0 hanggang 30 degrees hilagang latitude mula sa Ecuador. Longitude. Ang mga katangguhit naman na patayo, nakahanay ng prime meridian na nagmumula sa hilagang pulo papuntang timog pulo ay tinatawag na mga guhit longitude o meridian. Ginagamit ang longitude upang malaman ang layo ng mga lugar sa silangan o kanluran ng prime meridian. Sinusukat ang layo o distansya nito sa degree at kadalasang mayroong pagitan na 15 degrees o 10 degrees sa isa't isa. Binibilang ito mula sa 0 degree prime meridian. Mayroong 180 degrees longitude mula sa prime meridian pakanan hanggang sa pambansang guhit ng petsa at mayroon ding 180 degrees na pakaliwa naman. Tandaan na kapag tinutukoy ang degree ng longitude ng isang lugar, kailangan ding banggitin kung ito ay nasa kanluran o silangan. Mula sa larawan, ang Pilipinas ay matatagpuan sa pagitan ng humigit kumulang 105 degrees hanggang 135 degrees silangang longitude mula sa prime meridian.
Ang pandaigdigang guhit ng petsa o International Dateline ay ang kathang guhit na naghahati ng oras at petsa sa magkabilang panig ng mundo. Ang distansya nito mula sa prime meridian ay 180 degree longitude. Nagsisimula ito sa Bering Strait, dumaraan sa Karagatang Pasipiko, at nagtatapos sa New Zealand. Ang mga lugar na nasa kaliwa o kanlurang bahagi ng International Dateline ay laging nauuna ng isang araw sa mga lugar na nasa kanan o silangang bahagi nito. Halimbawa, kung ang oras sa Maynila ay 8 o'clock ng umaga ng Martes, ang oras sa New York, USA ay 8 o'clock ng gabi ng Lunes. Nahuhuli ng 12 hours ang New York dahil nasa kanan ito ng International Dateline. Ang oras naman sa Tokyo, Japan ay 9 o'clock ng umaga na nauuna ng isang oras sa Pilipinas. Dahil kahit na pareha silang nasa kaliwa ng International Dateline, magkaiba ang longitude nila. Ang Japan ay mas malapit sa International Dateline kaya mas maaga sumisikat ang araw sa kanilang lugar. Mas advanced sila kaysa sa Pilipinas. Ang mga kathang guhit na patayo at pahalang na nagsasalubong o nagtatagpo sa globo o mapa ay tinatawag na grid o parilya. Ginagamit ang grid upang madaling matukoy ang tiyak na kinaroroonan ng isang lugar sa pamamagitan ng pagbasa sa mga degree ng latitude at longitude. Ang punto o bahagi kung saan nagsasalubong o nagko-cruise ang mga guhit ng latitude o longitude, ang lokasyon ng lugar. Pag-aralan ang sumusunod na halimbawa ng grid. Sa halimbawang grid, makikita ang mga lokasyon ng sumusunod na mga lugar sa paaralan. Kantina. Nasa 75 degrees hilagang latitude at 15 degrees silangang longitude. Opisina ng Punong Guro. Nasa 60 degrees hilagang latitude at 45 degrees silangang longitude.
Palaruan o playground. Nasa 30 degrees hilagang latitude at 30 degrees silangang longitude. Entablado o stage. Nasa 45 degrees hilagang latitude at 75 degrees silangang longitude. Gamit ang grid at mga degree ng latitude at longitude, matatagpuan ang Pilipinas sa kontinente ng Asya at rehiyong Timog Silangang Asya. Ito ay nasa pagitan ng 4 degrees hanggang 21 degrees hilagang latitude at 116 hanggang 127 degrees silangang longitude. Narito ang ilang pang impormasyon na kailangan mong tandaan para sa araling ito.